Mga inahin natin na kumakain ng itlog. Kasi hindi maiwasan nga yan kapag yung mga Texas kumakain ng itlog talaga yan. Farming. Magandang umaga po. Ay kwento lang ako sa inyo mga farming, share about sa mga inahin natin na kumakain ng itlog. Kasi hindi maiwasan nga yan kapag yung mga Texas kumakain ng itlog talaga yan. At ngayon mga farming, kita ko sa inyo yung isa nating inahin na kumakain ng itlog. Tapos ngayon naglilimlim na dahil ito ang ating ginagawa. Kita natin sa inyo. Ito yung missing block natin na inahin mga farming. Medyo matanda na ito. Nasa mga two years old na siguro to. Kasi binigay lang ng tiyuhin ko sa akin ito. Sisiw pa, mga two months old. Ako na nagpalaki nito dito sa aking maliit na yard. Galing pala ito ng Jinsan mga farming, General Santos City. Kasi nakapapisa na tayo nito mga farming. Yung mga anak niya, yung uh, kita natin sa inyo mamaya. Yung pumpkin natin dalawa at isang milsim black. Nagmana sa kanya. Yan lang ang ka, dalawang bisis pa tayo nakapapisa nito mga farming. At yung babae kaninang binidyohan natin, yan ang anak niya. Kapangalawang anak. Kasi tagal-tagal na sa atin ito mga farming, hindi tayo makaproduce ng madami. Kasi kumakain ito ng itlog. Unang pangitlog nito, hindi man kumakain mga farming. Naglilimlim naman. Kasi wala akong incubator dito sa bukid. Wala tayong kuryente dito. Pagka abot siya ng pangalawa niyang pangitlog, kumakain na. At inibreed ko sa aking shooter. Nilagay ko sa pinsa. Wala kaya akong magawa mga farming. Dami sanang itlog. Pero pag hinayaan mo sa pugad, kinakain niya. Wala tayo mapisa ng madami. Ginawa ko mga farming. So ngayon, naglilimlim na siya dahil pinakawalan ko dito sa aking net. Yan o, dito sa aking net. Yan. Kawalan ko dito sa malaking area. Yan. Kahit ano nang ginagawa ko dito mga farming, para lang hindi kumakain ng itlog. Ay nagsabi yung tiyuhin ko naman na Pakawala na lang para kusa na lang yung itlog. So ngayon, pagkawalan ko, yung itlog naman. Kasi nung una ang farming, akala ko yung hindi ka dala sa maraming pagkain. Maring yan ang dahilan kinakain yung itlog at hindi na palagi nalagyan ng tubig yung painuman nila sa pinsa. Kasi yan talagang madalas ko makita sa video. Yun ang dahilan na kulang sa kain at kulang sa tubig. Pero sa akin naman, marami namang tubig at marami ng pagkain dyan, hindi mo kinakain. Kinakain yung itlog. So ngayon, kawalan ko. Ito na, nalilimlim na ng farming. At sana maka-produce tayo ng marami nito. Kita natin sino yung anak niya. Una. Anak niya una ng farming. One year, one year old naman ito farming. Yan. At yung isa, yung pumpkin. Yan ang una niyang anak dito. Tatlo ito. Kasi namatay yung iba. At sa pangalawa niyang anak, yan oh. Yan ang tatlo. Yan. Yan ang dumalaga isa. Nakita ng magdumalaga. Ang dalawa yung itim. Nagmana sa kanya. Yan ang pangalawa niyang anak. At ang lilimliman niya, yan ang pangatlo. At yan ang ginagawa natin mag-farming. At sana mag-farming, kung ka mahilig na mga ganitong content, paki-subscribe mo sa ating channel mga ka-farming. At papindot na rin sa ating notification bell para updated kayo sa ating mga bagong video. Para naman makatulong tayo sa mga, mga baguhan, sa mga bagong nagmamanok lang, at sa mga bagong hilig sa manok. At paki follow lang sa ating Facebook page para kita nyo yung mga maliit nating uh, mga diskarte. At paki-comment lang mga ka-farming kung naka yung mga komento at mapunan yung maliit nating nalalaman sa about pag-breed. Maraming salamat po mga ka-farming.